Hello again everyone! Welcome back to Mae Wonder Vlog, and for today's video, nandito tayo sa The Mall Athens here in Greece. And ayan na nga guys, napakaganda na ang entrance. Dati wala yan dito, ay mga ma munting mga masetas lang. But now ay nire-renovate nila guys dahil uh, pinapaganda at nilalagyan ng mga extra na upuan dito sa labas at mga lamesa. So, you can bring your food from the food court inside if you don't want to eat inside. Eh, dito, pwede mong dalhin yung pagkain mo, kagaya ng mga parehas na yon. Ayun, di ba? Di, inilabas yung mga pagkain nila dyan na umupo. So, parang ano, mas maganda siya ngayon guys. Maganda siya noon, mas maganda na naman ngayon dahil pinaglalagyan nila nga ng mga lamesa at saka some na upuan. So, di ba? So, gusto mo mag-chill-chill, dito ka na lang sa loob. Pagkatapos mo mag-shopping o ano sa labas, sa loob, pwede kang lumabas dito. So, ito na nga ang mga uh, side na um, right side ng The Mall Athens. So, ayan guys. So, alam nyo guys, ang square meter ng um, solar na to is nasa fifty-eight thousand five hundred square meter. So, maluwang-luwang din guys. Kaya, ma pwede nilang lagyan ng mga space na ganyan, na landscape. So, ang ganda nga ng pagkagawa nila guys, di ba? Parang ano, mas nakaka-relax na pagbungad mo pa lang makita mo na ito ang kagandahan dito sa may The Mall Athens. Ayan guys. So, ayan, may escalator din pababa dyan sa mga parking lots. So, ito na nga guys. Nandito tayo ngayon dahil may kausap tayong kamag-anak ko at naghihintay sa loob. Pero bago ako la pupasok guys, ayan, uh, naisipan ko mag-video-video muna dahil hindi pa masyadong uh, madilim. Ayan. Kasi mamaya magdidilim na yan kasi mga alas singko pasado na ngayon dito. Ayan guys, ang ganda ng bulaklak naman na yan. So ayan. Ayun, alam nyo guys, dito it's a popular spot for both shopping and leisure, especially because of its modern design and variety of stores. Ayan. So, would you like to know more about the stores or events happenings there now? But, ang akin lang ay dito lang sa labas ko i-video dahil sa loob medyo maselan guys dahil may mga guards, ganyan. At saka talagang nire-renovate din kasi yung entrance. Ayan. Kaya Tingnan nyo naman, ayan, um, mayroon siyang parang banner-banner dyan kasi talagang inaayos ulit ang kanyang entrance. So ito na nga yung tapos, natapos nila, itong naibibideo ko ngayon. Bago ako papasok guys, at least mayroon na naman tayong remembrance dito sa The Mall Athens. So ayan guys, alam nyo, it was opening date ito uh, since uh, November two thousand five. Yes, The Mall Athens officially opened November two thousand five at located here in Maroussi near the nearest um, Neratziotissa train station. Okay, uh, sinasabi ko lang guys dahil yun ang alam ko. Ayan guys, ayan. Ayan ang The Mall Athens is one of the largest and most popular shopping center in Greece. So it is located in the northern suburb of Maroussi, Athens. So ayan guys, bago tayo papasok, mayroon na tayong na-video. Marami na akong nasatsat <laughs> dito. So sa loob, doon nyo na makikita kung sino yung aking kamag-anak na maki, ma, makikita natin mamaya sa uh, end of this video. So ayan, papasok ako guys. Tingnan nyo naman, talagang nire-renovate. Pero ang ganda nitong nilagay nilang ano. Kung wall mo lang sa Pilipinas, sa bahay mo to, ang ganda na. <laughs> Ayan guys, ayan. So anyway, uh, papasok na tayo dito at hanapin natin si Ate Marlene at kanina pa naghihintay sa akin. So ito, binidyo ko lang ng konti. Pababa tayo dahil naghihintay siya sa akin doon sa baba guys. At nandun daw siya sa ano, sa my Foot Locker, pamilihan ng mga sapatos. So ayan guys, dahil sa kalalakad namin, nagutom, at ito na nga tayo, kumain na tayo ng saglit at pumunta kami dito sa may rooftop-rooftop ng uh, mall.
Kaanakam ko nam ah.
At maraming kainan na food court doon sa baba, may mga McDonald's, K F C, sa, eh, at saka iba pa.
Apo kaanakam ko naman.
Pero dito kami kumain dahil mas, uh, ano siya, mas malimit ang mga tao. I mean, mas uh, hindi masyadong marami ang tao. Ayan guys. So ayan, may mga ilang-ilang din dito. So salamat guys sa panonood ninyo. At ito na nga, uh, si Ate Marlene na sinasabi ko. Siya yung katagpo ko dito. At let's eat guys. Ito ay aming panggabi na dahil pasado alas otso na mag alas nuwebe na at close na rin ang ibang shops. So ayan, thanks for watching everyone and see you again next time. God bless you all. Ayan guys. At pagkatapos namin, bumaba na kami guys dito sa may babaan kanina dahil hindi naman kami na magtatagal dahil magko-close na rin. Pero ito ay open pa rin yung mga kainan dyan dahil sa mga maraming mga kabataan talaga, mga ganyan. So ito guys, ang ganda ng ating uh, bababahan. May escalator siya papunta rito pero dito kami bumaba ni Ate Marlene. So ayan yung food court na isinasabi ko at mga iba pang ano, may mga sinihan at lahat na, ganyan naman talaga ang mall, nandito na lahat, di ba guys? So nakakatuwa lang kahit wala kang ano, hindi ka bibili o ano, Kunting ano lang, ganyan. Apo, yan ay ating uh, kasiyahan pag day off. So ayan guys, thanks again for watching at nandyan naghihintay si Ate Marlene. Ayan o. So kami pauwi na and God bless everyone. See you again next time. Bye.
Muli at damo gaya ni Billy ni kita man.